Oye mga kanukis, good morning. This is your Albularyo, Jojo Shamo TV. So, tapos na tayong nagkape mga kanukis. Yan, tapos na tayong nagkape. Ubusin lang muna natin to. Ngayong araw mga kanukis, yan, iwan muna natin yan. So, ngayong araw, samahan nyo ako dahil masyadong maingay yung mga sisiw natin sa incubator. So, ililipat natin to. Ibobrooding natin. Yan. Kamu na tayo ng chinilas. Okay. So, ito pala yung incubator natin. So, ito, this is vintage na masyado. So, use ko to mga nasa 2020 pa to. At 2019. Hanggang ngayon, gamit pa. Kahit na tinutuka yan ng sisiw, tinatabunan lang natin. Pero very effective yan mga kanukis. So, yung pangunahin natin mga kanukis is maglilipat tayo ng sisiw. Paano ba tayo nagbo-brood? Actually, marami na tong video to. Pero ito, update lang natin. So, yan, may mga sisiw kayong nakikita dyan. So, kailangan lang natin ilipat kasi may mga itlog pa dyan. Ito lang. Dito natin lalagay. Tapos lagay natin doon sa brooder natin. Yan. So, yan mga kanukis, may mga itlog pa yan. So, bilangin natin tong sisiw. 2, 4, 6. Ayan yung mga tipasi niya mga kanukis yan. Yung mga shells niya. 2, 4, 6, 8, 10, 12, 14, 16, 18, 20, 20, 21. So ito, iwan lang muna natin to dito. Yan. Ito. So ito, kain lang natin. Yan. So masabi masyadong marumi na masyado dito mga kanukis. Yan. Yan, parang mapipisa to ngayon eh. Huh? Parang mapipisa na to. Yan dito.
So isa lang yung iniwan natin dyan. Tapos, kapag napisa na yan, maglo-load na naman tayong ng itlog. Kasi marami din akong itlog dito. So, kailangan nating ma-load yan. Yan, marami akong mga itlog dyan. So, ngayon, balik tayo. Papakita natin kung ang brooder natin. So, yung brooder natin mga kanukis, hindi yan typical na yung brooder talaga na mga glass. Yung brooder natin, kawayan lang. Kawayan, and then kagandahan dyan is very versatile siya. Yan, yan, yan yung kawayan natin, bagong bili. Yan. Tingnan nyo ha, yun, ganito lang yung brooder natin. So ito may nauna dito. Yan. Ito nasa mga 2 weeks old to. Ito naman dito, kabila, mga 3 weeks to 1 month na. Papuntang 1 month na yan. So ngayon, yung dito, 1 month plus. Yan. 1 month plus yan. So yan yung mga brooder natin ha. Yung dito, 1 month plus din. Yan. So ang dami. So ganun lang yung brooder natin. So yung kawayan na to, 1,000. So tatlong kwarto na siya. So itong dito, dito natin ilalagay yung bagong pisa. Yan. Mga bagong pisang sisiw. So dito lang. Ganyan lang oh. Ganun lang natin. So bilangin natin ulit. So 2, 4, 6, 8, 10, 10, 12, 14, 16, 18, 20. So, 21. So, yan na siya. So, adjust natin yung ilaw kasi yung ilaw niya dapat nakababa sa sisiw. So, kalibil niya yung ulo. Yan, baba natin kaunti. Okay. Yan. Nakababa sa ulo. Yan. Good to go na yan. Yung mga sasayad talaga siya sa sisiw. Yan. Oh, yan. Sayad na yan sa sisiw. Oh, yan.
Yan na siya. Yan na yung sisiw natin. So, kailangan lang nating lagyan ng plastic yan dito. Yan. So, yung estilo dyan. Saan ko inalagay yung kanya takip? Ganito yung estilo niya. Yan. Pag nalagay mo yan dyan, yan. Lagyan natin. Tapos, ito dito, sa ibabaw. Yan, lagay natin yan dyan. To avoid na makapenetrate yung hangin. So, yan. Yan yung forma niya. Kasi itong tatlo, di na iniilawan yan. Itong dalawa, 1, 2, 3, 4 doon, di na iniilawan yan. Tapos sa likod, kailangan walang penetration ng lamig dito. Kasi may bakante yan dito eh. You know? Kailangan nating lagyan. So ngayon, pakakainin natin yan. Ganito lang pag nagpakain, oh. Tak. Yan. Lagay nyo lang yan sa ibabaw. Then kuha muna tayo ng pagkain. So kailangan sanayin sa kain yan. Itong dito, mga magnaglimlim, oh, doble pa, oh. Yan. Dinublihan pa. So yung pagkain yan is Integra 1. Okay, Integra 1. So what is Integra 1? That is booster. Booster yan. Yan. So mahihirapan tayo nito. Yan. Yan ang pagkain nila. So, paano ba to? So, dito na lang. Yan. Yan. Ibubud mo lang yan dyan. Kakain yan sila. So, para makita talaga natin, ganito. Yan. Pag may kakain isa dyan ngayon, yan. O, kinakain na nila. Yan. Sanayin lang. Ito, may kumakain na. Yan. So, yan lang mga kanukis.
So, yan lang. Tapos, lagyan ng tubigan. Goods to go na yan mga kanukis. Yan, baba natin. So, ganun lang kasimple yung tirada natin mga kanukis. So, masyadong mainit dito sa amin. Kita nyo? Yan. Grabe, ang init oh. So, ganun lang. Okay, out na tayo mga kanukis. Sana nagustuhan nyo yung mga videos natin. Update lang yun mga kanukis. Oh yeah!
Cut the cameras.
Oh.